Guys, may papakita ko sa inyo, oh. Ay! Kagulat ako. Nahuli ni Baba, guys. Tingnan niyo. Ang laki ng ano niya, guys. Ang buntot. Ayan, oh. Ayan siya. Daga. Yeah. May tayo na, guys. Tignan niyo ang laki niya. Nakikita niyo ba? Ayan. Ew. Tignan nyo guys yung paa niya, guys. Ayaw na ayaw talaga nila nito ng daga, guys. Ang kamay niya, oh. Parang tao din. Yung paa niya, isa, dalawa, tatlo, apat. Apat. Limang daliri, guys. Lima rin pala yung daliri niya. Tingnan nyo, ang, pupo, ang puti ng paa niya, guys. Ayan, oh. Nakikita nyo ba? Maputi. Maputi yung paa niya. Kawawa naman siya, guys. Kaso, i, i, dapat daw siya mamatay kasi madumi. Itatapon sa labas. Ang init-init. Uf, ang baho niya, guys. Lumabas yung baho niya.